Magandang araw po sa inyong lahat. Pag sinabi nating reciprocal pronoun, yan po ay ang pronoun na tumutulong para maituro ang dalawa o higit pang mga tao o bagay na may pakikipag-ugnayan o interaction sa bawat isa. So meron po tayong dalawang uri ng reciprocal pronoun. Ito po yung each other at saka one another. Pareho po sila na ang katumbas sa Tagalog ay isa't isa. Okay? Ang each other, isa't isa. Yung one another, isa't isa rin ang ibig sabihin. Pero, ang pagkakaiba po nila ay pag ang ginamit nyo ay each other, sinasabi nyo na meron lang pong dalawang tao o dalawang bagay na may pakikipag-ugnayan sa bawat isa o sa isa't isa. Okay? Samantala yung one another ay binubuo po yan ng tatlo o higit pang mga bilang ng tao o bagay na may interaction o pakikipag-ugnayan sa bawat isa o sa isa't isa. Okay, so yun po ang pagkakaiba nila. So, kunyari po, ito po ang sinabi nyo, natulong kami sa isa't isa. Pero in English nyo po itong isa't isa bilang each other. So, ang ibinibigay nyo pong impormasyon sa kausap nyong Amerikano ay dalawa lang po yung bilang noong tao. Okay? Pero kung ganito naman ang pagkakagawa nyo sa inyong English sentence, para sa natulong kami sa isa't isa, yung isa't isa ay ginawa nyo namang one another, ibig sabihin ay tatlo o higit pang tao ang may pakikipag-ugnayan sa isa't isa o sa bawat isa. Yun naman po ang ibig sabihin. Okay? Natulong kami sa isa't isa. We, we help one another. So pag nakita nyo yung one another, ibig sabihin, higit sa dalawa ang bilang. Pag ang nakita nyo, nyo ay each other, ibig sabihin, dalawa ang bilang. Maraming salamat po.